Hello guys, welcome back to my channel. So meron tayo rito nga Mitsubishi Adventure 4D56 engine. Bali guys, ang problema na ito, malambot na yung engine fan. Ito guys, papakita ko sa inyo. Yan. Ito guys, malambot na. Yan. Kapag ganito guys ang problema o malambot na guys ang engine fan, ang mangyayari yun guys, tataas ang temperature nyo, yung temperature sa dashboard, tataas yan guys. Tapos magiging dahilan din to guys ng pagka-init ng condenser. Yan. Yan, ito guys sa condenser, yung nasa harap na yan. Yan, ngayon guys, kapag uminit yan, ang mangyayari dyan, mawawala ang lamig ng aircon. Yan. Kaya ito guys, napaka-importante na ito guys, ang engine fan. Yan. Kailangan guys, medyo matigas yan. Yan. Bali, ito guys yung may-ari, nagpunta rito sa shop para ipagawa sa atin. Sir, bago natin gawin yan, shoutout ka muna.
Boss G!
Sir, dito ka sir.
Shout out, shout out kay Rosario Complex lang.
Shoutout ka sir. Sa family mo sir.
Sa asawa ko, sa pamilya ko, salamat. Ano, kay Jan. Ito, pinapagawa kay Boss G.
Yan, si sir, <laughs> yan, si sir pumunta rito sa shop para ipagawa sa atin o para ipa-refill. Yan, i-refill natin yan guys. Yan. Bali sir, pakita muna natin sir. Start mo muna sir. Yan guys, ganito mag-testing yan. Papakita ko sa inyo. Yan. Yan guys, kitang-kita naman na medyo mabagal siya. Yan. Bali guys, ito medyo delikado lang to. Mapapansin nyo guys, medyo mahina ang hangin yan. Yan, sa mga sasakyan nyo, Mitsubishi Adventure, mapapansin nyo guys, pag ginanyan nyo, mahina ang labas ng hangin. Kailangan guys ang hangin niya papunta sa makina. Yan, ganito guys ang pag-testing yan. Medyo ingat lang guys. Hahawakan nyo lang ng dahan-dahan. Yan. Kapag napigilan nyo guys, ibig sabihin na konti na lang ang laman ng silicone oil yan. Yan guys, kitang-kita naman. Umaandar yung makina. Yan, napigilan ko guys. Yan. Medyo delikado lang yan guys, ha. Huwag nyo gagawin yan sa mga hindi pa nakakapag-testing yan. Yan. Umaandar ang makina pero itong engine fan, yan, nakahinto. Sige sir, pakipatay na.
Yan, ito guys, napaka-importante yan sa makina. Yan, kitang-kita naman guys. Yan, nagiging dahilan yan guys ng pagka-init ng makina, umiinit ang radiator guys. Kasi ito guys, yung pan na yan, ito ang nagpapalamig dito sa may radiator. Yan. Tapos sa damay yan guys, itong condenser sa aircon. Yan, kailangan guys, malakas ang hangin nito o malakas ang higop. Yan. Bali, ang gagawin natin dyan guys, magdadagdag tayo ng silicone oil. Yan, ito guys, nagpabili na ako. Yan, ito guys ang nilalagay kong pang-refill dyan. Yan, ito guys, silicone oil. Yan, kailangan guys, malapot. Yan, meron na ito guys nabibili na malabnaw, yung mga gumagaya rito sa silicone na to. Meron na nakapaglagay na ako na ito guys. Parang tubig lang. Yan, ito guys, makunat talaga. Yan. Makunat yung ano niya, yung laman. Yan. Siyempre kailangan natin guys ng impact drive. Yan, kailangan guys ng impact drive kasi kapag ang ginamit dito, pako, yung iba kasi guys, minamartilyo niya, pinupukpok ng pako, concrete nail. Kaya nasisira yung guys, kailangan niya ng impact drive. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko rito, kakalasin ko to guys. Bale may apat na tornilyo, G's. Yan, apat na tornilyo. Yan, tatanggalin natin yan guys. Yan, asan yung G's mo na? Yung kanina isa. Yung yape. Kuha mo rin. Yan, ganito yan guys, magtanggal yan. Yan, luluwagan nyo lang. Yan, ganyan. Pero kailangan guys, kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin ibabalik. Apat na tornilyo, 10 mm. Yan, ito guys. Bali, apat yan. Ito guys, madali lang kalasin to. Medyo maluwag to guys. Yan guys, bali apat na tornilyo. Tapos ito guys, may ilalabas nyo na yan.
Yan. Kailangan guys, kapag nilabas nyo, dahan-dahan lang kasi baka tumama tong blade sa radiator dito. Iingatan nyo lang guys. Yan. Guys, saglit lang. Nang tapos ito guys, apat na tornilyo. Tatanggalin natin yan. Yan. Nang ganyan lang guys. Kailangan kapag tinanggal nyo to, tatandaan nyo. Kunyari, ito yung palo ng blade niya. Kailangan nakaganyan. Yan. Kasi kapag naibalik nyo ng ganyan yan, pabaliktad, mawawala ang hangin yan. Mapupunta ang hangin niya papunta sa harap. Yan. Kahit maraming laman to, magiging dahilan pa rin yan guys ng pagkaka-overheat kasi nga baliktad yung blade niya. Kailangan tatandaan nyo kung paano nyo tinanggal. Yan, ganyan. Yan. Tapos guys, kapag tatanggalin nyo to o tatanggalin nyo, kung meron kayong panlinis, linisan nyo muna. Kasi kapag matanggal yan, puro alikabok yan. Kapag binuksan niya, papasok yung alikabok sa loob. So, magiging dahilan yan guys ng ano na magkakaskasan yung mga alikabok sa loob. Kaya kailangan na linisan nyo muna. Kung meron kayo guys na compressor, hanginan nyo. Ayan, dito tayo. Ganun, ganun. Saan mo ka na nalagyan na to ah? Dati?
Yung ba?
Ayan o, mano na. Nagalaw na.
Yung isa lang, hindi nila mabuksan yung iba, kaya hindi natuloy.
Ay, hindi na tinuloy. Yan ito guys, kailangan natin gamitan ng impact wrench o impact drive.
Walang pera.
Yan. Ibig sabihin sir, bubuksan na sana.
Yung isa lang nabuksan nila, yung the rest hindi na nabuksan.
Oo. Yan.
Wala silang ganyan eh.
Yung iba kasi sir, ginagamit dito, pako.
Oo nga.
Na ano na sir, oh. Sira na yan.
Lipat mo. Bumilog na, sir. Yan o. Ito, okay siya. Ay, hindi na nila tinuloy.
Hindi na. May pinapatapos nila dyan eh.
Yan, ito guys, kitang-kita naman oh, na ano na siya. Hawakan mo, Ryan. Tingnan natin kung kaya pa. Pero ito guys, huwag niyo pwersahin kasi nababali yan. Wala. Tumigas. Bale ito guys, gagawa namin ng paraan to. We-weldingan namin. Nabusalsal na eh. We-weldingan namin para mabunot namin. Yan. Bale ito guys, pakita ko na lang mamaya guys. Kapag nabuksan ko na, tapos sasalin na namin ito. Papakita ko sa inyo guys kung paano magsalin ito. So ito na guys, nakalasan namin yung mga tornilyo. Yan. Tapos ito guys, yung kaninang hindi matanggal. Yan. Sa mga nagtatanggal guys, mga ganito, medyo ingatan nyo lang kasi tulad nito guys, nabusalsal, yan, medyo nahirapan tayo. Ang ginawa ko guys, winelding ko. Yan, winelding ko para mabunot natin. Yan. Kasi kapag winersa natin sinsilin yan guys, baka mabasag to. Yan, baka mapalaki pa ang gastos na may-ari. Kaya yan guys, winelding ko na lang para matanggal namin. Yan. Tapos bumili na rin kami guys ng bago. Apat. Apat na piraso guys. Yan ito. Yan. Kailangan guys, ang bibili nyo yung meron ding ano, yan, yung naka-B siya. Yan, naka-B. Katulad na ito, naka-B, B-type siya. Na tornilyo. Yan. Ayun guys, ganito mag-refill niyan. Yan, bubunutin nyo lang. Yan, tapos ito guys, iingatan nyo to. Yan yung ano niya, sa seal. Kasi kapag naputol yan o pagbalik nyo naputol yan guys, talsikan lahat ng silicone oil niyan. Kaya kailangan guys, iingatan nyo yan. Yan. Kailangan guys, ilayo nyo rin sa mga parteng maalikabok. Layo muna doon Ryan, baka malikabokan. Yan, ito guys ang lalagyan nyo <clears throat> ng silicone oil. Yan, ito meron tong takip. Yan, tatanggalin nyo lang ng ganyan. Yan. Tapos ilalagay nyo rito sa mga butas. Yan, hawakan mo Ryan. Yan, subukan muna natin guys sa 5 piraso. Depende rin yun guys sa ano, sa dami ng kulang sa kanya. <clears throat> Oh. Kapag sobra guys, wag niyo ipupuno masyado, wag niyo ilalagay lahat kasi mahihirapan din yung ano niyan guys. Kailangan nyo sakto lang.
Yan, may saktong ano yan guys, laman. Saka hindi nyo rin maisasarado yan guys kapag sobrang dami. Yan, medyo ikot nyo lang ng ganyan para pumasok. Yan, okay na yan dyan. Tapos ito guys, lalagyan nyo rin to. Okay na. Okay. Yan. Yan ito guys, puno na siya. Yan, puno na. Tapos ito guys, ibabalik nyo to. Yan yung kulay itim na yan. Iingatan nyo yan. Yan, dito yan. Yan. Ito kasi guys yung mag-aano rito, maghahagod sa gilid. Yan, kasi kapag hindi nyo na iayos yan, madudurog yan. Yan, tapos ibabalik nyo na ng ganyan. Ito guys, make sure lang na ano to nakalagay. Yan, yung ano niya, o-ring. Yan, teka lang. Yan, kailangan guys, mailagay nyo ron sa pinagtanggalan niya. Yan, may bahay yan. Yan. Tapos syempre, double check. Titingnan nyo guys kung naipit yung goma, yung kulay orange. Minsan lalabas yan dyan. Pag naipit yan. Yan, dito lalabas yan sa gilid na yan. Yan. Ayan, sir. Ngayon, sikipan na natin. Kailangan guys, ang pagsisikip niya na kabilaan. Yan. Kabila. Huwag niyo sisikipan guys ng ano, ng paikot.
Siyempre, double check ulit. Kailangan guys, laging mayroong double check. Yan. Okay na guys. Nasa yung pan niya.
Hugasan ko.
Yan. Ito guys, siyempre, kalas na. Huhugasan nyo na rin. Yan. Ito guys, gaya ng sinasabi ko, kung paano nyo tinanggal, gano'n nyo rin ibabalik. Kasi hindi pwedeng magkabaliktad yan ng ganyan. Make sure lang guys na masikip. Yan. Ito guys, okay lang yan na sikipan nyo ng paikot. Yan, okay guys. Ayun guys, ang gagawin ko rito, ikakabit ko na to. Hindi ko na isasama guys kung paano namin na ikakabit kasi ganun din naman, kung paano tinanggal, ganun din niya siya kung paano ibabalik. And guys, pakita ko na lang mamaya guys kapag paandarin na namin. Papakita ko sa inyo guys yung hangin niya, napakalakas na yan.
A few moments later.
So ito na guys, naikabit na natin yung engine pan o clutch pan. Yan. Bali, apat na tornilyo yan guys. Make sure lang guys na masikip ang pagkakalagay nitong tornilyo kasi kapag maluwag yan at nabunot yan, kakalas yan guys, tatama itong pan yan o yung blade sa radiator. Kaya kailangan guys, medyo ingat lang sa paglalagay niyan. Yan. Bali, ganun lang guys maglagay ng o mag-refill ng silicone oil dito sa clutch pan. Yan. Kaya yun ang video ko guys, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. Yan. Bali, tetestingin na natin guys. Sir, paki-start.
Bali, malakas na guys ang hangin niya. Yan. Malakas na sir, no? Ayan. Kailangan kasi guys ang hangin niya papunta rito sa may makina. Yan. Hindi pwede siyang papunta rito guys sa harap. Kasi kapag papunta rito, pag overheat yan guys, kailangan laging papunta sa makina. Yan. Yan, okay na guys. Sige sir, pakipatay lang. Yan, ito guys. Bali, yung paglalagay niyan guys ng blade na yan, kailangan ang pala niya papunta rito sa loob. Yan, hindi pwedeng magkabaliktad yan kasi kapag nagkabaliktad yan, mawawala ang hangin yan. Yan, hindi siya kukuha ng hangin na maganda. Yan, ito guys, matigas na. Yan. Ito guys, hindi na natin tetestingin yan na pigilan kasi delikado na yan guys. Hindi na natin na susubukan kasi baka maano yung kamay natin. Yan, okay na guys. Ganyan lang guys mag-refill ng silicone oil. Yan. Sir, okay na sir.
Satisfied.
Malakas na yung hangin sir. Tapos yung sir, yung aircon mo. May aircon pa to sir?
Meron, meron.
Yan, mas masyadong lalamig yung aircon niyan sir. Yan.
Tayo dito kay Boss G. Dito lang sa may Canlalay.
<laughs> Sir, maraming salamat po sa iyo.
Ayos na ayos.
Ingat po sa pag-uwi sir.
Thank you rin, thank you, thank you.
Yan, wala ka na ano sir, isa-shout out.
Satisfied, satisfied customer.
Mga kaibigan mo.
Mga kaibigan ko sa Pasay, saka sa Nagcarlan Laguna. Shout out.
Yan sir, maraming salamat sa iyo.
Salamat din po, Boss G.
Okay. Yan guys, sa ganyan lang, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.